Si Asleyo, oh, wait. Ikaw na. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Ashley, dito lang. Kam na kam. Tara na ko na. O tara muna kay kay may tricycle. Dito muna. O paalam muna kay mami. Dali. Ah! <laughs> Ashley ah? Ado. Moon. nasaan? Ayan oh, Moon, guys. 'Ko tatakas ka pa ha? Hala. I know you're trying to escape. <coughs> Wait lang, may tricycle na grey. Oh, Mamaya na tapos ng tricycle na grey. Ayun o, oh, dun o. Oh. There. Eh. Ayun o. Oh. O, oh, di ba yan, tricycle? Okay. Sige. San ka punta? Let's go. Diyan tayo punta. Picture muna dito. Picture muna kayo. O, picture dito. O, dito yung na i-picturean. Huwag magpunta dun, ha? Wow, oh, guys. We are in the cemetery. Ay, sige dito lang. Sige ka po. Habul, habul ya habulin Habul, ko, habul habul Iwanan ku hai, kau, bahala ka Asli hai, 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 Pag hmm dyan hmm, ah. <coughs> <Lali nang, go. coughs> punta tayo kay mami mo. Punta tayo kay mami mo. Wait, Hi. Oh.